Yun. Ngin i kuanan ini, Ama? Lansones. Nia ba duku, ah? Duku nia. Ngin i ngala ini?
Ito po ay lansones po.
Lansones. Ngin i ngala ini? Ngin i ngala ini panggamitan sia para pegkapia i kuanan nia ba lupa nia?
Mataba.
Mataba.
Hindi naman sa hindi matabang lupa diyan sa ano, pero iba ng lupa dito kasi alam niyo, itim, oh. Oh, sariwa-sariwa baga sa Tagalog.
Ah, ito yung ano, yung lupang mataba, yung maitim.
Oh. Oh, yun ka may utag kay mamo. Yung mga kababayan ko diyan sa ano, sa Davao.
Kakaiba yung sa Davao.
Oo. Iba naman dito sa amin sa ano, Mindanao, sa ano, ibig sabihin dito sa Guindulungan, munisipyo ng Guindulungan. Ito po ay nagtatanim ako dito kasi ang lapad ng lupa ko din eh. Abot ng 10 hektarya. Malay mo kung paglagyan ng lansones.
So ito yung itatanim.
Ito ay tatanim.
Ilang piraso?
Tatlo. Ibig sabihin, tatlo.
Tatlo.
Kasi tatlong piraso yung ano niya, yung katawan niya, kasi yung halimbawa kung magtubo ang isa, may naiwan pa.
Ah, so it mean, halimbawa kung mawawala itong isa o dalawa, at least may maiiwan na isa.
Oo.
Alright. Maganda.
Para sigurado ba, hindi naman sa lahat ng ano itatanim ay mabubuhay. Gaya ng tao.
Oo.
Yung pinanganak, merong nalaglag, merong naman ano. Kasi po, naano ko yung lupa ko din sa Guindulungan na medyo malapad ang kanya, mga niyog. Siyempre, dito ko itatanim sa tabi ng niyog. Ang ibig sabihin, yung ano.
So, bali, ito yung pananim ni Ama. So, ito yung ginagamit niya pandilig kung sakaling tag-init na talaga. So, tubig. Oh, so ini-stock niya kasi para lalamig siya. So, ito yung mga pananim niya. Ano naman ito? Rambutan.
Rambutan niya.
So, ito yung lansones ng Talayan. Oo, ayan po.
Guindulungan.
Guindulungan.
Dito tayo sa Guindulungan.
Dito tayo sa Guindulungan. Ito po yung Barangay Muti.
Oh, Muti.
Muti. So, ito po yung tinataniman ni Ama ng lansones dahil ang lupa dito ay kakaiba. So, maitim-itim po yung lupa dito. So, ito yung matabang lupa. So, makikita niyo naman yung pananim ni Ama dito, yung tinatawag nilang bagyaw
kalabasa pa.
At saka kalabasa. Ayan. Ito yung mga pananim ni Ama, yung mga kalabasa, saging. So, hindi niyo lang alam. So, Napakalawak po ang tinataniman ni Ama dito. Almost 10 hectare po. 10 hektarya po ang tinataniman ni Ama dito na kumbaga nag-iipon siya ng seeds ng lansones para maitanim niya dito sa lugar ng Muti of province of Guindulungan. So ito po, mapapansin niyo guys, ito po yung pananiman ni Ama. So yung mga saging niya dito, nababaluktot na sa dami ng kanyang bunga. So maliit pa lang, namumunga na siya. Ito yung kagandahan niya, maliit pa lang siya, namumunga na. <clears throat> So may mga pananim din si Ama na mangga. Mangga, ito po yung tinatawag nilang mangga pico. Oh yes, or tinatawag nilang mangga Manila. Yeah. Alright. So ang kagandahan ng saging ni Ama, maliit pa lang siya, namumunga na. Ay, hindi lang yan. Bukod sa may mangga pa, may mga okra pa or ba. So itong mga okra, binibili ni Ama yung seeds niya, yung buto niya. Napakamahal din ng pagbili ni Ama dyan. Ayan oh, kasi yung okra dito, maliit pa lang siya, ang lapad ng kanyang bunga oh. So makikita niyo naman yung bunga niya oh. So ano pa ito, yung ano, <laughs> alam kong alam niyo itong insekto na ito. So para siyang ano, ayan po yung insektong lagi na lang nagkadikit. So ito naman yung bagyaw ni Ama. Papansin niyo naman. At saka may mga kalabasang maliit. Ayan. Right. So malapad po yan, hindi ko kayang ikutin. So hanggang dito na lang guys.